Anong school yan, Jen? Hmm. Dito ka kaya, Che, palapit na ako. Ay, hmm. Ayan, coach niya. Anong grade ba yan?
Ang sisiw at ang lawin. Pabalik-balik sa kalawakan si Lawin. Paikot-ikot. Maya-maya, bumaba ito ng lipad. Waring nalulubog, muling tumaas. Bahagya lamang, muling bumaba. Nagpaikot-ikot, nanlilisik ang mga mata. Sumibad ito bigla at bumaba ng pasisid sa lupa sa kinaroroonan ng isang manok. Pagpa'y dumagit ng isang sisiw ang lawin. Nag-iiyak si Manok. Nagmamakaawa kay Lawin. Huwag! Para mo ng awa! Ibalik mo ang aking supling! Hindi ito dininig ni Lawin. Halos madurog ang puso ng inahing manok dahil sa naganap. Malayo na'y narinig pa ni Lawin ang bango ng pisting na sisiw. Para mo ng awa! Ibalik mo ang aking anak! Maawa ka sa akin! Maawa ka sa aking supling! Sabay pagmamakaawa ay nalupad malaki ng panangis na nakakikilabot. Ang lawin ay nagpatuloy sa paglipad habang takot ng pakang matulis ang umiiyak na sisiw. Pinakikiusapan pa ni Sisiw si Lawin. Aniya, para mo ng awa! Ibalik niyo ako sa aking ina! Maawa kayo sa aking ina! Panay ang kanyang pag-iyak. Tiyak, halos siya'y mamatay sa kaiiyak dahil sa ginawa mo sa akin.
Yung beto mag-isang ano, pangalawa.
Tumigil ka! Diyos ni Lawin. Bakit ko intindihin ang iyong ina?
Olimpiada daw siya.
Kailangan kita at wala akong dapat intindihin maliban sa aking sarili.
Ilan pa? Ewan ko ilan pa. Ilan pa siguro.
Madali pa niyang wika.
Meron na resibo yan?
Pero maawa ka sa aking ina!
Pangalawa pa daw. Hmm.
Iniiyakan niya ako! Sabi pa ni Sisiw, di kumibo si Lawin.
Ba't mo lang po? Ilan, ilan pa? Ter Ay, fourteen yan. Ilan pa?
Maya-maya, dumapo ito sa malaking
Isa pa. Halos na, tagpa fifteen ang contestant.
Ano na, tapos na sila.
Mm. Pang ilan?
Walang awa niyang pinaslang ang sisiw. Pagkatapos, sinabakan niya ng kain.
Sabi mo, saan ka pa?
Nang busog na, nagbalik siya sa kinaroroonan ng inahin at ng mga sisiw. Sinakmal niya ang isa pang sisiw bago siya lumipad na muli. Limot niya na kaagad ang nangyari.
May umalis na si Emily. Mm, kada tapos yung isang ano, si ano, pang eight.
Limot niya lang ang ginawa niya ay iniinuno ang pagmamakaawa at ang pananangis nito at ang ginawang pakikiusap kay Sisiw.
Si Eming pang six. Out of fifteen is si ano, mahina, nahiya, si Bettina, pang eleven out of fourteen. Si hindi kami nila high school.
Nang marating ng lawin ang kanyang pugad, gayon na lamang ang gulat at paghihilakbot nito nang mamalas na may isang agila na nakadapo sa kinaroroonan ng kanyang pugad.
Junior din siya huli. Pero mahina. <laughs> Tinanong ko lahat.
Ang agila'y anyong busog na busog, anyong bagong kain.
Tinatanong ko kakatapos na lahat. Sabi ko daw sa report kung ilan yung ano, ano,
Sinadya ng matinding kaba si Lawin. Naghihinala siya! Ang kanyang mga inakay! Anong nangyari sa kanyang mga inakay?
hindi, nagsasabi nagsabi
Totoo ang kanyang hinala. Ang kanyang mga inakay ay sinira ng agila.
sa loob.
Inano mo ang aking anak?
Ito na, one and two at saka grade, ano, grade.
Pasigaw na tanong ni Lawin kay Agila habang ito'y nakadapo sa isang sanga ng puno.
Ang dami na rin. Kapag
Natuklasan na lang nito na wala na ang kanyang mga supling at ang kanyang pugad
Anong school yan? Montessori High School.
ay duguan
Kinukuhanan niyo?
ng mga agila.
Lahat? Hindi po, yan lang po inabot ko.
Lumipad ito.
Hmm, sayang.
Hindi na hindi ang pagsigaw ni Lawin hanggang ito'y makalayo ganap.
Kamukha yan ni ano, De La Cruz. Babae. Kapatid ni Lance? <laughs> Init naman.
Ang lawin ay naiwang naghihinagpis. Naghihinagpis sa kanyang pugad na nabahiran ng dugo ng kanyang mga inakay.
Alam ko naman yung ano.
Ang pangyayaring ito ay parang patikim lamang sa karanasang idinulot niya kay Inahin nang ginamit niya ang mga sisiw na ito.